Ayan, so ayan mga boss, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video mga boss, magluluto tayo ngayon ng ginataang manok. Ayan, yung manok natin mga boss, Bisayang manok. Tsaka medyo matanda na tong manok na to mga boss, kaya napag-isipan kong ulamin kasi wala kaming ulam ngayon. Ayan, maghiwa lang ako dito ng sibuyas. Ayan. Tsaka medyo marami na kasi mga boss yung mga pinapakain natin ng mga manok. Yan, mayroon tayong pabo. Tsaka <clears throat> may inahin. Dalawang inahin. Yan, pangatlo to, pero hindi pa siya nangitlog. Kaya inunahan ko na lang. Hindi pa siya dumadami kaya ako na lang yung nagpadami. Ayan. Pag-isipan ko na ulamin na lang. Tsaka medyo matanda na kasi ito mga boss. Pinataba ko lang. Tsaka ko ano yun, ulamin. Ayan. Galing to sa bukid. Binili ko siya sa bukid. Tsaka mga isang buwan. Yan. Papatabain ko muna bago lutuin, bago ulamin. Kasi kapag bumibili ako sa bukid, mga payat yung mga manok na binibili ko. So yung ginagawa ko, pinapataba ko muna. Para pagdating ng isang buwan, medyo may laman na. Ayan. Yan yung ginagawa ko. Yan, dalawa sana to. Kaso lang, parang medyo madami kapag dalawa. Saka yung ibang manok na natitira na inaalagaan ko, para yun sa ano, para yun sa bagong taon. Ngayong ano, magpasok ng bagong taon. Yun yung ano namin, ihahanda. Yeah. Ito lang muna. Isang manok lang muna. Tsaka konti lang naman kami dito sa bahay. Yan. Tsaka na-miss ko rin magluto ng ganitong klase mga boss. Ginataang manok. Ayan. Tsaka paborito din to ni Mariel. Paborito naming dalawa. Lalo na kapag maanghang, masarap to. Ayan. Ito naman yung ano, sili. Yung maliliit.
Masarap to guys kapag maanghang yung ginataan. Ayan. Si Pix. Magaling magluto nito. Ayan. Shout out kay Pix. Hindi ko alam kung nasaan siya ngayon. Ayan. Wala akong update sa kanya. Si Pix. Pero yung alam ko lang, nagtatrabaho siya. Pero di ko alam kung saang lugar. Hindi ko alam kung saang lugar siya ngayon. Yan. So ito yung gagamitin natin guys. Ayan, meron tayo ditong pamintang buo, sibuyas, bawang, luya, tsaka sili. Ito yung manok na lulutuin natin. Ayan. Tsaka yung gata, ayan, dalawa yung gata natin. Ano ba yung isa? Sa may ano, sa may lababo. Kaya yun na, mag-start na tayong magluto kasi medyo matagal-tagal tong lutuin kasi yun nga, medyo matanda na siya. Medyo makunat na to. Yan. So mag-start na tayo guys. Yan, magsimula na tayong magluto guys. Andito na naman si Theodore.
Chicken daw, chicken.
Dito na naman si Theodore. Baka ayaw na naman tong ano.
Look!
Hindi na naman siya pumayag na lutuin yung ulam namin. Yan, maggisa muna ako ng ano guys.
Ay.
Bawang, saka sibuyas.
Chicken.
Matagpuan eh.
Yeah?
Yan. Gisahin muna natin yung mga lamas. What is that? Chicken. Ah, ito na Yil. Ito na. Ito na.
No, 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 no.
Marang ito na.
Alay, kadating baba.
Ay, bikihang na. Sige mo.
Onion, garlic. Yeah. Tara na, watch na ito.
<laughs> No, no.
Dili ka mag-watch. Watch man kita ng Kuya Inting.
Yan, medyo sakto lang yung space na tinitirhan namin dito mga boss. Yan, sakto lang sa amin. Hindi masyadong malaki. Pero okay na.
Okay.
Yan, ang mahal-mahal ng ano ngayon, ang mahal-mahal ng upa ng mga bahay ngayon, yung mga paupa.
Ngato na lang kung Kuya Inting mag-watch. Hindi ko gusto mama. One, two, three, up!
Tindahan. Maglalagay na ako ng luya.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye. Sa nilo to, anak, ha? Yung ano naman, bawang. Ayan. Pwede itong ipagsabay. Sibuyas. Yan. Pasensya na kayo guys, medyo ano, medyo madilim yung kuha ng cellphone natin kasi mahina lang yung ano, <clears throat> ilaw natin. Mahina. Sunod, ilagay na natin yung manok. Yan. Pero gisahin ko muna to. Kapag mabango na, ilalagay na natin yung manok. Siguro mga ano, isang oras, isang oras at kalahati siguro to bago maluto. Kasi medyo makunat yung manok. Pero masarap naman to mga boss kasi hindi humihiwalay yung ano niya, karne sa buto. Yan. Yung ibang mga ano, manok, kagaya ng 45 days, yung nabibili sa mga palengke, madaling lutuin yan. Ito kasi hindi. Ano eh, matagal to. Yan. Ilagay na natin yung manok.
Yan. Ulam to namin guys lahat. Hindi lang to sa amin. Yan. Binibigyan ko rin sila Ate May Timang. Kasi hindi naman namin ito mauubos eh. Kasi medyo madami din yung manok na kinatay natin kanina. Malaki, medyo malaki pala. So, takpan ko lang muna guys. Parang piprituhin natin saglit. Ayan, so ito siya guys. Ayan, parang anuhin ko lang to, dapat maging ano siya, maging brown. Medyo brown. Parang pipiprito natin saglit para mas lalong masarap yung manok na niluluto natin. Ayan. Hindi siya nag-ano, hindi siya naghiwalay kasi medyo matigas na yung kanyang ano, tawag dito, karne. Ayan. So, takpan lang muna natin. Ayan, so ito na siya guys. Lagyan na natin ng gata. Ayan. Ito yung pangalawang gata. Ayan na. So, antayin lang natin to mamaya. Antayin lang natin to maluto at saka lumambot. Ayan, so ito na siya guys. Yung unang gata na inilagay natin, ayan. So, ganyan na siya. Kaya ilalagay na natin yung ano, dalawang gata. Ito yung pinaka ano, kung tawagin dito sa amin, piso. Ayan. Para may sabaw yung ginataan natin. Ayan, at saka inilagay ko na rin yung sili na maliliit. Ayan.
Ito na siya guys. Ayan, muntik nang maubos kaya binidyohan ko na lang <laughs> kasi konti na lang siya. Ayan, ito na lang yung natira. So yun lang po mga boss ha. Maraming maraming salamat.